Mga kapatid, pag-aralan po natin ngayon ang magpasakop sa kautusan ng Diyos. Basahin po natin dito sa unang Pedro five six. Kaya, magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos dahil darating ang araw para rangalan niya kayo. Magandang araw po sa inyo lahat. Magpatuloy po tayo sa ganitong pag-aaral. Alam ko po, marami tayong uh, natututunan sa ating pong pag-aaral. Alam ko po, lumalago tayo sa ating pananampalataya. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa ating pag-aaral. Patuloy tayo maglinaw sa ganitong mga komento para nang sa ganun ay maunawaan po natin ang nilalaman ng kasulatan. Ngayon, ang sinasabi po dito sa isang nag-comment, ano? Brother Owen, nakasulat ba sa comment ko na para lang sa mga hintil ang kautusan ni Kristo? Ang linaw ng comment ko. Sa anong kautusan tayo magpapasakop? Kay Moses ba o kay Kristo ba? Sa panahong Kristiyano, hindi naman tayo Hudyo. Alam niyo po, ang Hudyo at ang mga hindi Hudyo magkakasamang sasampalataya kay Kristo. Yan po ang mga taong sumasampalataya, ililigtas ng Diyos, una ang mga Hudyo, gayon din ang mga hindi Hudyo. Para mo malaman, basahin natin sa kasulatan. Ito po'y mababasa po natin sa mga sulat ni Pablo. Basahin natin. Dito po sa aklat po ng Roma one sixteen. Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita tungkol kay Kristo, dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Una, ang mga Hudyo, at gayon din ang mga hindi Hudyo. Ngayon, sinasabi mo dito sa iyong komento, kay Moises ba o kay Kristo ba? Sa panahong Kristiyano, hindi naman tayo Hudyo. Eh ngayon, kung sinasabi mong hindi nga tayo Hudyo at tayo'y makikiisa sa mga Hudyo na mga sumasampalataya kay Kristo, bilang Hudyo si Kristo na nagkatawang tao, di ba't kailangan natin magpasakop kay Kristo? Sapagkat siya ang hari ng mga Hudyo. Malinaw po ba kung si Jesus tinaguriang salaman ay isang lahing Hudyo, bakit hindi ka ba magpapasakop kung sila ang tinatawag nila na si Kristo ay hari ng mga Hudyo? Bago sasabihin mo, oo nga't hindi tayo Hudyo, bagamat nasa kanila ang palatuntunan ng Diyos na dapat natin sundin. Hindi ba mo nabasa sa panahong Kristiyano, ang una naging Kristiyano ay mga Hudyo? At na kasama lang tayo para ding maging Kristiyano. Naintindihan mo ba yan? Ngayon, yung sinasabi mo diyan na gusto natin magpasakop kay Kristo, Eh para bang sinasabi mo, hindi ba tayo magpapasakop kay Moises? Ang ibig sabihin ng kautusan ng Diyos na ibinigay kay Moises na ipinapatupad ni Kristo na dapat sundin ang sampung utos, ayaw mo ba? Yan naman ang ating pinagdidiinan eh. Para bang sa'yo, hindi mo na kailangan tanggapin ang sampung utos, yung ibinigay kay Moises. Kasi nga po maraming hindi tumutupad sa panahon ng kay Moises. At ngayon, isinasummarize ni Kristo para maintindihan na yung sampung utos na yon ay napakahalaga sa bawat tao. Hudyo ka man o hindi, kailangan mong sumunod at magpasakop sa kapangyarihan ng Diyos. Di ba ito ang binasa natin kanina? Balikan po natin ang sinasabi po ni Pedro. Kaya, magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos dahil darating ang araw na pararangalan niya kayo. Basahin din natin sa isang salin. Kaya't kayo'y mangagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan. Malinaw po yan. Bakit ba ayaw niyo tanggapin na sinasabi dito na tayo daw ay magpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y o tayo, no, kanyang itaas sa kapanahunan? Yan ang dapat nung dapat nating malaman. Eh ngayon, ano ba ang pagkakaintindi mo? Yang mga tagasunod ni Moises na hindi sumusunod, kailangan magpasakop. Eh ngayon, dahil hindi sila nagpapasakop kay Moises, isinamarize ni Kristo para maintindihan ang sampung utos na napakahalaga sa bawat tao. Tandaan mo, saan ba naging unang Kristiyano? Ang unang naging Kristiyano, mga Hudyo. eleven twenty-six ng Gawa. Babasahin natin yun, no, para malaman mo ang sinasabi din ng mga manulat dito sa aklat ng Gawa, no? Basahin natin yan para maintindihan mo, no? Sabi dito, Gawa eleven twenty-six, at nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia, at nangyari na sa buong taon sila'y nakisama sa iglesia. Ano ang iglesia? Mga Hudyo. Mga Hudyo yan. Yan ang unang naging Kristiyano. Kaya ang mga kapatid, nagkakamali ang mga kaisipan nila na akala nga nila ang naging unang mga Kristiyano, mga Hintil. Hindi po. Ang unang naging Kristiyano, yung unang iglesia, yung mga Hudyo.
Yung mga <laughs> Israelita. Pero dito sa kanilang pangunawa, ang una daw na naging Kristiyano ay mga hindi Hudyo. Yung mga Hentil. O, di ba? Kaya nga nililinaw natin, ang unang naging Kristiyano, mga Hudyo. Tayong mga hindi Hudyo, nakalakip lamang, nakasama. Pag-aaralan natin yan, no? Gusto ko pang ilinaw ito, no, sa kanyang komento. Eh, sinasabi niya, magpasakop daw kay Kristo. Yun ang ang mga tagasunod ni Moises para maintindihan na hindi nagpapasakop kay Moises. Ngayon, ipinakita ni Kristo na kailangan nilang magpasakop sa kautusan ng Diyos, sapagkat si Kristo ay Diyos at anak ng Diyos. O bago sasabihin niyo, sa panahong Kristiyano, hindi naman tayo Hudyo. Oo nga, hindi man tayo Hudyo. Pero ang unang mga Kristiyanong mga Hudyo, sila yung nagpapasakop kay Kristo. At tayo namang hindi Hudyo, naintindihan lang natin ito nung ipinaliwanag ni Apostol Pablo para din tayo ay makasama doon sa iglesia na sumusunod kay Kristo, na sumusunod sa Ama. O, di ba? So, yun ang dapat malinawan. Ay, ewan ko po sa inyo. Ang inyong kaisipan, inilalayo ninyo sa tamang diwa ang kautusan ng Ama at ni Kristo. O ngayon, ilinaw ko pa ito sa iyo, no? Para maintindihan mo, may mga kasulatan pang ganito na ating babasahin para maintindihan mo, no? Basahin din natin itong Efeso two fifteen para maunawaan po ng ating mga taga-subaybay, pati na rin po ng nagko-comment. Akala nga niya ang giniba yung sampung utos. So basahin natin itong talatang ito, no? Sapagkat ito'y makakatulong din sa atin. Ang sabi dito, ang pader na giniba niya ay ang kautusan, kasama ang mga utos at mga tuntunin nito. Ginawa niya ito para pag-isahin ang mga Hudyo at hindi Hudyo. Nang sa ganon ay magkasundo na ang dalawa. E di meaning, makakasama po ang Hudyo at hindi Hudyo. Ngayon, dito pa sa mga talatang ito, yung bang sampung utos ang giniba? Pero balikan ko muna ang komentong ito. Ang sinasabi niya, kautosan daw ni Moises ba o kautosan ba ni Kristo? Sa panahong Kristiyano, hindi naman tayo Hudyo. Eh yung katulad nga niyan, hindi nga tayo Hudyo. Pero ang Hudyo, eh pag-iisahin niya ang Hudyo at hindi Hudyo eh. Paano yan? Kaya nga naintindihan natin kanina, ang unang naging Kristiyano ay mga Hudyo. At tayo mga hindi Hudyo, naging Kristiyano nung sumunod tayo sa kautusan ng Diyos. Eh ngayon, ang pagkaintindihan ninyo dito sa Efeso two fifteen, yung bang sampung utos ang giniba? Kasi ang sinabi niya na pader naman eh. Ano yung pader na giniba?
Hindi naman yung sampung utos ang giniba. So, laki pa natin ng isang salin, no? Yung A D B, no? So, punta natin. Pagsamahin natin. Basahin po natin dito, dito sa baba. Ito po yung A D B version. Na inalis ang pagkakaalit sa pamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at mga palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago, sa ganito'y ginawa ang kapayapaan. So ito, nakita natin, no? Ang sabi dito, inalis ang pagkakaalit sa pamagitan ng kanyang laman. Ibig sabihin po, anong kanyang laman? Yung kanyang, kanyang ano, yung kanyang buhay, yung kanyang laman, yung kanyang pagkatao. Kasi po, yung paghahandog kasi, no, ay sa pamagitan ng hayop. Kaya yung, yung laman dito, yung paghahandog naman ng kanyang katawan, ng kanyang laman. Kaya ang sabi niyan, kahit kautusan na may mga batas. Yung kautusan po na may batas, halimbawa, huwag kang mangangalunya. Kapag nahuli kang mangangalunya, anong batas? Nahuli ka sa akto, babatuhin ka hanggang sa mamatay. So yung batas na yon inalis na. Ngayon, kung sa batas ni Kristo nangalunya ka, ano naman ang parusa? Hindi na sa pamagitan ng bato. Pinalitan na nga eh. Anong batas ang ipapalit diyan? Hindi na sa pamagitan ng pagbato para mamatay ka. Ang batas ni Kristo ay ito. Sa Pahayag twenty-one eight. Kasi pahayag ito ni Kristo eh. No? Alisin muna natin isang salin. Dito muna tayo sa isang salin. Pero nakakatakot ang sasabitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, kasama ay yung hindi sumasampalataya kay Kristo. Alam mo yung maruming gawain, alam mo yun, nagsisigarilyo ka, nag-aadik ka, kasama diyan, baka sabihin nyo, eh wala naman sa kautusan ni Kristo yung adik, yung ano, yung mga bagay na ano. Yun na, na, yung lahat ng salitang karumihan, yan nga yung mga bisyo, paninigarilyo, disco gabi-gabi, di ba? Kalayawan. Nasa kautusan niya ni Kristo na isinulat ni Pablo. Makikita mo yan doon sa aklat ng Galatia chapter five, no? Tutuloy natin, mga mamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyusan. Yan na, nasa sampung utos din yan eh. Ang lahat ng sinungaling, itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Yan ang parusa naman ni Kristo. Hindi ka babatuhin sa pamagitan ng bato para mamatay ka. Yun ay panahon ni Moises. Kaya nga pinalitan na mas matindi ang kaparusahan pagdating kay Kristo kapag lumalabag ka sa utos ng Diyos. O di ba't naging malinaw na ito sa iyo? Sana maintindihan mo, kaibigan. Ang ibig sabihin dito sa talatang ito na babalikan ko sa two fifteen ng Epeso, hindi po kautusan Yung sampung utos ang inalis o giniba. Ang inalis doon, yung resulta, yung nagiging batas doon kapag lumabag ka. Halimbawa, nagsinungaling ka o nangalunya ka, babatuhin ka hanggang sa mamatay. Yun ang paraan ng kay Moises. So inalis yun, no? Ang kay Kristo naman, kapag ikay nangalunya, maging sa espiritual, ano ba yung pangangalunya dito'y sumasama ka sa babaeng bayaran, di ba? Sa espiritual naman, yung mga iglesyang bayaran, yung mga iglesia na nagtuturo ng kasinungalingan, kasama sila sa parusa ng Diyos. Diyan sa naglalawang apoy, no? Lawang apoy at asupre. Yun ang ikalawang kamatayan. Kasama diyan. O, di ba? Naalala natin sa espiritual. Sa espiritual, baka mali ang iyong turo, mali yung pananampalataya. Kasama ka sa itatapon sa lawang apoy. Kaya dapat ang maaralan natin mula sa Ama at kay Kristo. Walang tatlong aral na sinasabi mo. Yan. Sinasabi mo, kundi silang tatlo. Sinong silang tatlo? Nanggaling po ang aral sa Ama at sa Anak. Malinaw ng sinasabi ni Jesus dito sa kanyang mga sulat. You know, malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. O sa isang salin, basa din tayo, no? Sa A D B, kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo. O, di ba turo sa manggagaling? Kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Meaning, nagsasalita si Kristo at naggaling yung turo sa kanyang Ama. Kaya galing po sa mag-ama ang aral at turo. Binase naman ito kanina natin na binigyan siya ng authority ng ating Amang makapangyarihan. Yan po sa fifteen. Yan. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. So yan ang po ang malinaw po, no? Magpatuloy pa tayo. Magkaroon lang po tayo ng ganitong kaalaman. Ang mga hindi Hudyo, para maintindihan natin, meron po kasing pagdidisiplina ang mga Hudyo na kailangan nilang sumunod. Basahin muna natin itong talatang ito, no? Hebreo twelve nine. Kahit ang mga ama natin dito sa lupa ay dinidisiplina tayo, sa kabila nito, iginagalang natin sila. Kaya lalong dapat tayong magpasakop sa pagdidisiplina ng ating Ama na nasa langit para maging mabuti ang pamumuhay natin. Yun po yun. Magpapasakop tayo sa Ama. Kaya itinuturo din itinu- ni Kristo at ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat para maintindihan natin. Yun po ang ibig sabihin, magpapasakop tayo sa makapangyarihang Diyos dun sa Ama. Kaya nga itinuturo ni Kristo eh.
Nang sa ganun, maintindihan natin. No? Huwag mong sasabihin na ang Kristiyano ay mga Hentil. Ang unang naging Kristiyano, mga Hudyo. Nakalakip lang ang mga hindi Hudyo nung naipangaral ni Pablo sa mga hindi Hudyo na kailangan din nilang magpasakop kay Kristo at sa Ama. O ito, aralin pa natin ang mga bagay na yan, no? Sinasabi din po dito, no, para maintindihan mo. Hebreo five nine. Naging ganap siya at pinagmula ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng sumunod sa kanya. O di ba? Eh, kung hindi ka susunod, kung Hudyo ka o hindi ka Hudyo, hindi ka susunod, ay wala kang kaligtasan. Ang merong kaligtasan, yung marunong sumunod sa utos. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Di ba? Sinabi nga ni Pablo yan, ha? Di ba? Ulitin natin itong talatang ito. Di ba? Nariyan, dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya, una ang mga Hudyo. O, di ba? Priority po ang, ang Hudyo. Yan ang priority na dapat mong malaman, mga Hudyo muna. Tapos, gayon din ang mga hindi Hudyo, maliligtas din po kung susunod sa mga utos at pamaraan ng Diyos. Di ba napakalinaw? Hindi ko naman binabago eh. Ipinaiintindi ito sa atin ng kasulatan nang sa ganun hindi tayo malayo sa tamang aral. O, ngayon balikan ko po ang tanong mo, no? Sinasabi mo, Brother Owen, nakasulat ba sa comment ko na para lang sa mga Hentil ang kautusan ni Kristo? O, yan ang inyong pinapaunawa eh. Yung kautusan ni Kristo ay para lang daw sa mga Hentil, yung kautusan ni Kristo. Ang linaw ng comment ko, di ba? E comment mo yan. Kaya nga nililinaw ko, ang comment mo, ang layo sa diwa na inaaral natin. O ngayon, sinasabi mo pa, ang linaw ng comment ko, eh pinalabo mo kasi, kaya ako po naglilinaw. Alam mo, para maintindihan natin ang inyong mga kinokomento, kasi nga po, wala kayo sa tamang aral ni Kristo. Kaya nga po nililinaw natin ang ganitong komento nang sa ganon hindi tayo magkaroon ng iba't ibang aral. Tingnan niyo po ang aral na ating inaaral mula kay Kristo at sa Ama. Hindi mo pwede kay Kristo lamang. Kasi lumilitaw dito sa inyong komento, magpasakop kay Kristo, magpasakop kay Moises. Hindi nga po ganun ang diwa natin. Magpapasakop tayo kay Kristo dahil nga inuutos ng Ama. Meaning, ang kautusan nanggagaling sa Ama. Kaya ibig sabihin, tingnan nyo ha, babasahin natin itong talatang ito para maintindihan nyo yung aral at turo nagmumula kay Kristo at sa Ama. Ito ang sinasabi dito sa Juan seven seventeen. Para hindi ho kayo magkamali. Ano ho?
Sabi diyan, malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos, ng Dios Ama, no? Kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Meaning, ang aral at turo manggagaling sa Ama at sa Anak. As is, wala nang ibang aral na tayong tatanggapin kahit kanino man. Yung itinuturo ni Apostol Pablo galing kay Jesus at sa kanyang Ama. Yung tinuturo ni Juan, yan, sinasabi diyan ay si Kristo man ang nagsulat, eh si eh, Juan ang nagsulat po dito na sinasabi ni Jesus sa sulat ni Juan. Nakita ba ninyo? Yung sinulat ni Santiago, sinulat ni Pedro, di ba? Sinulat ni Mateo, sinulat ni Marcos, ni Lucas, et cetera. Yun ay ipinasulat mula sa Diyos. Di ba? Yan ang dapat mong malaman. Eh kasi ang inyong diwa ay ganito pa ang diwa mo. Yan, babasahin ko rin. Hindi lamang ang Panginoong Hesukristo ang kinikilala ko, kundi silang tatlo. O, di mali ka na. Ang kikilalanin mo ng aral na nagmula sa Ama at kay Kristo. Eh bakit tatlo ang inyong aral? Kaya nga ho, kayo'y nagkakamali sa diwa, meron kayong idinagdag. Ang aral magmumula sa Ama, magmumula kay Kristo, sa mag-ama lang. Kayo tatlo. O, ang sabi mo, ang Dios Ama, ang Panginoong Hesukristo. O, ito ang dinagdag mo, at sa Espiritu Santo, sila ang author ng kautusan. O, di ba't nagkakamali ka na diyan? Sinasabi nga ni Jesus, ang pinagmumulan, yan po. Kung gusto mong sumunod sa kalooban ng Diyos, dapat ang ituro mo galing sa Diyos at kay Hesukristo. Ang sa iyo, tatlo, mali yan. Bakit? Ito ang sinasabi nga ni Jesus sa kanyang ipinasulat kay Juan. Ano? Ito para maintindihan mo. Yung Banal na Espiritu, ganito yan eh, para maintindihan mo. Ang sinasabi sa Banal na Espiritu sixteen thirteen, basahin natin. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Eh, tingnan mo naman yan. Yung katuruan pala ng Banal na Espiritu, ng Banal na Espiritu ay hindi galing sa kanya. Ang sabi dito, no, sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Tuloy, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. O, so malinaw. Lahat ng ipapahayag ng Banal na Espiritu ay galing pala kay Kristo. Tuloy natin. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinasabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. O meaning, nagmali po kayo.
Hindi mo dapat isama ang Banal na Espiritu kasi ang Banal na Espiritu nagpapahayag lang yan ng galing kay Kristo at galing sa Ama. So ang aral at turo, malinaw po sa sinasabi sa sulat ni Juan na sinasabi ni Kristo, malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Meaning, sa Ama at sa Anak. Mali ang inyong diwa. O, di ba? Mali ang inyong diwa. Bakit? Ang sinasabi mo pa, sila ang author ng kautusan. Mali ka rin na naman. Ang author ng kautusan ay ang Panginoon. O, babasahin natin sa aklat ng Isaiah para maintindihan mo. Anong sinasabi ng Isaiah? thirty-four sixteen. Tingnan ninyo ang aklat ng Panginoon. Tandaan po, nakalagay po diyan, ang aklat ng Panginoon ay inyong basahin. Aklat pala ng Panginoon. Ang sabi mo, sila ang author ng kautusan. Wala po ang author ng Banal Espiritu. Ang sabi dito, iyan po nakalagay. Tingnan nyo ang aklat ng Panginoon at basahin. Sino may author? Ang Panginoon. Wala ni isa man sa mga sinabi ko ang hindi matutupad. Walang mawawala ni isa man sa mga hayop na iyon at wala ni isa man sa mga ito ang walang kaparis. Sapagkat iyan ang ipinasya ng Panginoon. Yan, kapital na naman. Ipinasya ng Panginoon at siya mismo ang magtitipon sa kanila. So yung Panginoon po, no, yung Ama at ang Kristo. Huwag mo sasabihin tatlo ang may author. Ang may author, pag sinabing Panginoon, si Kristo, Panginoon, yung Ama, Panginoon. Sinasabi ito ni, uh, ni Haring David. O basahin natin sa kay Haring David. Salmo one hundred ten verse one. Sinabi ng Panginoon, yung capital na naman na Panginoon, sa aking Panginoon, doon sa kanyang anak, maupo ka sa kanan ko hanggang mapasuko ko sa iyo ang mga kaaway mo. Di ba't yan din ang sinasabi sa, sa Salmo two seven? O basahin din natin para maintindihan mo, mag-ama po ang may author. Sinabi ng hari na hinirang ng Diyos, sasabihin ko ang sinabi sa akin ng Panginoon, ikaw ang anak ko, at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. So mag-ama ang may author, hindi po tatlo ang may author. Okay? Nagkakamali ka, kaibigan nga Ryan. Bawag kang magkakaroon ng ganyang maling aral. Yan ay natutunan mo sa iyong leader na kung saan ay hindi nakakaunawa. Maraming mali din po ang itinuturo niya. Kaya nagre-react tayo sa iyong leader dahil nga po hindi sumasang-ayon sa aral at turo ni Kristo at ng Ama. No? Eh, kayo na po ang magpasya, mga kapatid. Kung paniniwalaan po ninyo na sinasabi nito, tatlo daw ang dapat paniwalaan, tatlo daw ang may author, ang mag-ama lang po ang may author. At yung aral at turo, tatlo daw ang Pinapaalam niya sa atin? Mali din po. Manggagaling kay Kristo at sa Ama. Balikan po natin ang talatang ito na ating binasa kanina. Yan po. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang, sapagkat ang katuruan ay galing sa Diyos at kay Kristo lang. Hindi po manggagaling sa Banal na Espiritu, sapagkat sinabi po dito ni Hesus Kristo na, balikan natin yung sixteen thirteen ng Juan, na sinasabi mismo ni Jesus na ang sinasabi dito, puntahan natin uli. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Malinaw? Nakalagay po diyan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. E saan manggagaling ang turo ng Banal na Espiritu? Balikan natin. Yan po. Ang ituturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. As is. Walang dagdag, walang bawas. Hindi tatlo, kundi sa mag-ama lang po. Kaya yan po nilinaw natin. Kasi nga po, nagkakaroon lang kayo ng maling diwa kasi meron na kayong natutunan do sa maling nangangaral. Kaya yan, laganap. Pati kayo na-impluwensyahan ng maling aral at turo, hindi nanggaling mismo sa Ama at sa Anak. Yan po, dapat manggagaling sa Diyos at kay Kristo yung aral. Hindi manggagaling sa inyong leader, hindi manggagaling kung kanino man. Maging si Pablo, no, ang kanyang itinuturo galing sa Ama. Ang itinuturo ni Pedro galing sa Ama at sa Anak. The same. Lahat po ng mga ngaral dapat ganun ang itinuturo. O, di ba? Pero ngayon, ang nangyayari? Ang mga itinuturo, katulad mo rin na may tatlong katuruan yan. May tatlong persona sa isang Diyos. Mali yung ganung aral. Wala namang ganung turo. God is three in one. Wala pong ganun. Kaya kayo rin po ay nasa Trinidad na pag-aaral at katuruan. Wala po kayo doon sa Father and Son teachings, no? Dapat mo malaman na sa Ama at sa Anak ang aral at turo. Yan po ang nilinaw ko po sa inyo, mga kapatid, no? Sana po maintindihan po ninyo ang katuruang yan. Kasi akala mo dito sa iyong komentong ito sa kabila, no? Magpasakop daw. Saan? Kay Kristo lamang daw at ang mga Hudyo ay hindi ba magpapasakop? Dahil hindi naman tayo Hudyo eh. Oo nga't hindi tayo Hudyo, pero tayo'y makikiisa sa mga Hudyo na sumasampalataya kay Kristo. Di ba? Yun ang dapat mong malaman. Yung kautusan ni Moises na mga hindi sumusunod dati, ngayon sumusunod na po. Dahil pinalinaw ni Kristo. Sabi nga ni Kristo, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan, upang tuparin.
So lahat ng mga bagay na nakasulat, tinupad ni Kristo. At yung sampung utos, lalo niyang inilagay sa ating mga puso. Sa halip na nakalagay na sa dalawang tapyas na bato, nailagay na po ito sa mga puso ng taong sumusunod sa Dios Ama at kay Kristo. Yan na po ang dapat niyong malaman. O basahin po natin sa mga sulat ni Pablo, no? Ito po ang nilalaman ng kasulatan, no? Ang sabi diyan, basahin natin ito. Ganito ang bagong kasunduan ang gagawin ko sa kanila sa darating na panahon. Sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga utos sa puso nila at itatanim ko ang mga ito sa kanilang isipan. So, iyan po. Sa halip na po titingnan mo doon sa dalawang tapyas na bato, hindi mo na titingnan doon para basahin. Nailagay na ito sa puso at isipan na natin. Doon ka na magbabasa. At iyon ang magiging guidance mo nang sa ganun hindi ka magkasala sa Diyos. So yan lang po ang ating inilinaw sa araw na ito. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Please like and subscribe to our channel. Tayo po'y manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat at nagpapasakop sa iyong kautusan. Alam po namin, ang kautusan mo ay makakabuti sa amin upang kami ay hindi magkasala sa iyo. Tinuturuan mo kami ng iyong kautusan na huwag lumabag, nang sa ganun ay hindi mo kami maparusahan. Kaya Ama, nagpupuri kami at nagpapasalamat. Doon sa mga taong nakaunawa, pagpalain mo. At doon sa mga taong ayaw umintindi, ayaw nilang unawain ang iyong salita, alam ninyo po, kayo po ang bahala magparusa sa kanila. Kaya narito po kami, panalangin din namin na makaunawa sila na sa ganun ay hindi sila makaranas ng kaparusahan mo. Ama, salamat sa biyayang ito na aming tinanggap. Pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen.